Lulutuin natin egg drop soup. Ibig sabihin, meron siyang itlog, binating itlog, meron siyang singkamas, meron siyang green onions, para ito sa sipon at trangkaso ninyo. Madali lang itong lutuin. So ito yung ipe-prepare natin. Kung marami kayong mga buto-buto o natirang sabaw ng manok, halimbawa magninilaga kayo, magtira kayo palagi ng sabaw. Ilagay nyo lang sa freezer dahil isang araw magagamit nyo yung inyong chicken soup. Ang maganda sa chicken soup o chicken broth, mababa to sa calorie, maraming electrolytes kasi pinakuluan nyo na yung manok nyo doon. Although yung iba, medyo maalat ang gawa. Pero kung kayo naman ang gumawa, syempre less na yung alat. Ang maganda dito, dahil electrolytes ang makukuha nyo sa sabaw ng manok, meron na siyang asin, calcium, magnesium, potassium, phosphorus, at pati protina. May collagen pa yan para sa balat, buhok, at kasukasuan ninyo. Higit sa lahat, pampaganda ng mood kasi may tryptophan. So, mas masarap din yung tulog nyo. Pero kung meron kayong sipon, trangkaso, ubo, eh mas kailangan nyo mag-prepare ng sabaw ng manok. So, another version to ng sabaw ng manok na madaling lutuin. So, papakuluin natin yung sabaw. Pag kumukulo na yung sabaw, ihuhulog na natin yung ating ham. Meron lang tayong tinadtad na ham. Yan, lalagay natin yan. Kung meron kayong, or pwede rin kung ano yung mga tira-tira ninyong nilagang manok, pwede din. Yun yung mga pwede nyong isahog. Tapos, habang nagpapakulo, ilagay nyo na rin yung inyong singkamas. Malalaki lang to, pero pwede nyong mas liitan. Akala ko noon, walang makukuhang sustansya sa singkamas. Hindi ba lagi itong nasa grocery, palengke, pero ang singkamas pala ay isang gulay. So marami siyang carbohydrate, fiber, at mayaman sa vitamin C itong inyong singkamas. forty-four percent o kalahati ng pangangailangan nyo nasa singkamas. Meron pa yung folate, iron, magnesium, potassium, manganese, vitamin E, kumpleto sa vitamin B, calcium, zinc, phosphorus, copper, at beta-carotene. Meron siyang mga antioxidant, vitamin A, C, and E. So akala ko talaga nun, puro tubig lang ang laman, parang kutkutin lang, gagawin nyo lang veggie sticks. Aba, masustansya pala ang singkamas. Marami pa siyang soluble fiber, pampababa ng inyong kolesterol. At saka, meron siyang uh, potassium pang-relax ng ugat. So, timplahan nyo lang ng paminta. Kung, med- kung tama na yung timpla ng sabaw ng manok nyo, hindi nyo na kailangan maglagay ng asin.
Okay? Tapos, ang maganda pa dito, sa singkamas, meron siyang fiber, tinatawag inulin. So, mas pinapadalas yung pagdumi nyo. So, sa mga constipated dyan, thirty-one percent more ang pagdumi nyo pag kumakain kayo ng singkamas. Bukod pa sa ma-water to. Tsaka prebiotic to, so para sa good bacteria ng inyong tiyan, laban din yan sa colon cancer. Tsaka di ba pag nagpapapayat kayo, maganda to sa blood sugar nyo, mababa sa glycemic index, pwede nyo gawing lumpia, sopas, ginisa, salad, veggie sticks. Pero higit dyan, ito yung titimplahan natin, yung ating egg. Alam nyo, ang egg, perfect food to. Tapos, hindi lang yon, hindi lang perfect food ang inyong egg. Ang maganda dito sa ating egg, eh mataas sa protina, mura, masarap, sagot sa malnutrisyon, pwede sa breastfeeding nanay. Ah, nakita nila yung mga nanay na nagbe-breastfeed kapag, kapag kumakain ng itlog, nakita nila mas malalaki at mas matatangkad yung anak nung nanay. So, sagot talaga siya sa malnutrition. Bukod pa, di ba, very yellow. So, may vitamin A siya, lutein, zeaxanthin, carotenoids, may choline. So, pangpatalino ng anak nyo sa utak, sa nerves, may selenium para sa thyroid ng anak ninyo. May vitamin D din para sa buto, may omega three fatty acid. Tsaka kompleto siya sa vitamin Bs. May phosphorus, calcium, potassium, car-, uh, iron, copper, magnesium, manganese, selenium at zinc. Konting bati lang ang gagawin nyo. Hindi naman yung bating-bati na parang scrambled egg. Tapos, ah, dahil kumukulo na o malambot na yung singkamas at saka luto na yung mga sinahog ninyo, ihahalo natin ang unti-unti. So, konting bati lang ang gagawin. So, nilagyan ko na to ng salt. Pwede nyo ring lagyan ng pepper kung gusto ninyo. So, pag biglaan, gutom yung mga bata, eh, pwede nyo tong ipakain sa kanila, lalo na pag parang hindi matunawan, masakit yung tiyan. So, ihuhulog nyo itong inyong itlog. So, habang hinahalo nyo, paikot, dun nyo ihuhulog ngayon yung inyong egg. Naka-off na yan ah, habang hinulog ninyo. Okay?
Naka-off na ang
Ang apoy, kasi konting luto lang naman yan.
oh, naluto na agad.
Luto na agad. Tapos paikot yung halo. Yan. So, meron na kayong egg drop soup.
Ang ganda tingnan.
So, yan yung <laughs> madalas na ino-order nyo pag nasa restaurant. Mura, masustansya, readily available, Kumpletong food. So ito, yung inyong singkamas tsaka yung inyong egg, parehong complete food. Hindi ba? Ang bilis palutuin, di pwede nyong ipamerienda. Actually, kung gusto nyong lagyan ng instant noodles, pwede din.
Sibuyas dahon.
Tapos, sa ending, meron tayong sibuyas dahon.
Konti lang.
Yan. Pampaganda.
Konti.
Tsaka pangpalasa. Okay. Luto na po ang ating egg drop soup. Pag may sipon, masakit ang tiyan, hindi matunawan, or simpleng nagugutom, gustong magmerienda, ito na ang... Tsaka sa mga nagpapapayata, mag-soup muna kayo bago kayo mag-main meal. Yan.
Maganda sa bata.
Yes, sa breastfeeding mommies, tsaka sa mga lumalaking bata.
Uh, pakita natin. Ang ganda.
Hmm.
Okay.